Hi sir, good afternoon. Ano pong concern nila?
Ah, hello. For renewal, kukunin ko lang yung policy ko under Aldrin Rivera.
Okay sir, please wait a minute. Upo muna kayo.
Thank you. Tagal na pala nito. Kamusta na kaya sila? Naalala ko pa noong unang beses natin nakuha ang sasakyan. Sobrang saya natin kasi alam natin ito ang magiging saksi sa lahat ng adventures natin. Tapos, nung Pasko, niregaluhan niyo pa ako ng car insurance. Sabi niyo, para safe ang lahat ng gala natin. Ang simple, pero isa yun sa pinaka-espesyal na regalong natanggap ko. Kaya simula noon, mas walang kaba, mas walang alinlangan, kahit saan, basta sama-sama. Tapos, graduation. Sabi natin walang magbabago. Kahit saan mapunta, barkada pa rin tayo. Pagkatapos ng saya, sabay-sabay tayo naghanap ng trabaho, magkasamang nag-apply, naghihintay ng tawag, sabay kinakabahan pero masaya dahil magkakasama. Pero kahit busy, kapag may birthday, kumpleto pa rin tayo. Parang dati lang, walang nagbago.
Welcome! Happy birthday!
Tapos, nagka-outing ulit. Kahit saglit, nakatakas tayo sa trabaho, road trip, kwentuhan, tawanan na lagi natin ginagawa. Hanggang sa bigla tayong nasiraan sa daan. Pero imbis na ma-stress, nagtulungan tayo. Pero unti-unti, may mga bagong yugto sa buhay. Isa sa atin, kakasal na. At tayo, sabay-sabay siyang hinatid sa bagong kabanata niya.
At yung isa, biglang na-ospital kasi manganganak na. Akala natin road trip lang ulit. Yun pala, rush papunta sa ER. Tapos dumating yung araw, may isa na sa atin na lilipad papuntang ibang bansa. Hinatid natin siya sa airport. Pero alam nating matagal bago tayo muling mabuo. At doon natin unti-unting naramdaman, may kanya-kanya ng priorities. Hindi na lahat nakakasama sa gala. Hanggang sa napansin natin, nababawasan na pala tayo. May pamilya na, may pangarap na tinutupad, at may ibang landas na ang tinatahak. Mangyari, kahit nagbago ang oras, ang samahan natin, nananatili.
Sir, 10 years na po pala kayo naka-insure kay Vigattin, no?
Ah yes, since college, nagustuhan ko kasi yung service nyo kaya every year, sa inyo ako kumukuha ng car insurance.
Thank you so much po, sir, sa pagtitiwala sa amin sa loob ng 10 years. Ito po yung policy nyo, tsaka yung freebies nyo.
No, ako dapat magpasalamat dahil sa inyo, naging safe lahat ng journey ko.